ngayon, hayaan niyong ibahagi ko ang salita ng Diyos sa ilalim ng paksang, iligtas ang mundo. Sa paksang ito, maglaan tayo ng oras para pag-isipan ang kalooban ng Diyos. Ngayon, pitong bilyong katao ang nabubuhay sa mundong ito. Ang bilis ng mga transaksyon sa pagitan ng mga bansa ay ang dahilan kung bakit ang mundo ay nagiging isang global na nayon. Ang Earth mismo ay hindi nagbago mula ng likhain ito. Pero ang malalayong kontinente ay naging mas malapit. Salamat sa pag-unlad ng transportasyon. Sa panahong ito, binigyan tayo ng Diyos ng misyon na iligtas ang mundong ito. Isa itong mapagpalang pagkakataon para mapatawad tayo sa lahat ng kasalanang nagawa natin sa langit. Kaya dapat nating isagawa ang misyon na iligtas ang mundo. Pag naiirinig nyo na dapat nyong iligtas ang mundo, marami sa inyo ang tila nag-iisip na magiging napakahirap nito. Nag-iisip ng, Paano natin makukontrol ang mundong ito gamit ang kaunting kakayahan natin? Maging ang isang makapangyarihang organisasyon gaya ng UN ay hindi kayang pag-isahin ang mga tao sa mundo, at ang mga tao sa mundo ay hindi rin gaanong nagkakaisa. Kung gayon, paano natin maililigtas ang mundo? Gayon man, ipinagkaloob ng Diyos ang lahat ng otoridad, kapangyarihan, at kaluwalhatian para iligtas ang mundo, tanging sa Zion. Maraming epektibong gamot sa mundo. Pero nang tumama ang H1N1 virus sa buong mundo, ang tanging gamot para dito ay ang gamot na tinatawag na Tamiflu sa pagkakaalala ko. Kahit na may sampu-sampung libong ibang mga gamot, hindi gumana ang mga ito. Tanging ang gamot na tinatawag na Tamiflu ang nakapagligtas sa mga tao mula sa H1N1 virus. Tanging ang Tamiflu ang nakapatay ng H1N1 virus sa panahong iyon sa parehong paraan kahit na may napakaraming tao sa mundong ito ipinagkatiwala ng Diyos ang misyon na iligtas ang mundo tanging sa Zion at ipinagkaloob niya tanging sa Zion ang awtoridad at kapangyarihan na isagawa ang misyon upang ang buong mundo ay maligtas sa pamagitan ng Diyos Ama at Diyos Ina. Hinandana ng Diyos ang lahat ng bagay para iligtas natin ang sanlibutan. Ang lahat ng bagay ay may isa sa katuparan, tanging pag-ipinangaral ng mga anak ng Zion ang magandang balita na ililigtas ng Diyos Ama at Diyos Ina ang mundo. Kaya hindi natin dapat na ituring na napakahirap ng ating misyon. Prinano na ng Diyos ang lahat para may katuparan natin ang misyon. Noong 1950s, may isang lalaki na nagngangalang Edmund Hillary. Siya ang unang nakaakyat sa bundok ng Everest, ang pinakamataas na bundok sa mundo. Sa katunayan, hinamon ni Edmund Hillary ang kanyang sarili na akyatin ang bundok ng Everest noong 1952, pero nabigo siyang maabot ang tuktok ng na bundok, nabigo ang kanyang hamon. Matapos siyang mabigo sa pag-akyat sa pinakamataas na bundok sa mundo, hiniling sa kanya ng isang organisasyon sa Iglaterra na magbigay ng talumpati. Tinanggap ni Hillary ang kahilingang ito. Sa bulwagan ng panayam, nakita niya ang isang lagawan ng bundok ng Everest na natatakpan ng niebe ang tuktok. Habang nagbibigay ng talumpati, sumigaw siya sa lagawan na nakasabi sa dingding. Everest! Tinalo mo ako sa unang pagkakataon, pero tatalunin kita sa susunod. Tiyak na mangyayari ito dahil tumigil ka na sa paglaki pero ako ay lumalago pa rin. Ang ibig niyang sabihin ay, Everest, lumaki ka na sa abot ng makakaya mo pero patuloy ako sa pagsasanay para sa pag-akyat at tiyak na dadaigin kita balang araw. Ito ay dahil sa simpleng dahilan na tumigil ka na sa paglaki, pero ako ay lumalago pa rin. Kaya naman, kaya kitang daigin. Gaya nito, ipinakita niya sa lahat ng tao na naroon ang kanyang determinasyon na sakupin ang bundok ng Everest. Makalipas ang isang taon, noong ikadalawang putsyam ng Mayo 1953, gumawa si Edmund Hillary ng isang record bilang ang unang taong naabot ang tuktok ng bundok ng Everest na itala siya sa kasaysayan. Mga kapatid, ang buong mundo, ang lupang ito, ay nanatiling pareho sa loob ng 4.5 bilyong taon. Hindi man lang ito lumaki ng kahit kaunti. Gayunman, Paano naman ng mga kapamilya ng Zion? Patuloy tayong dumarami ngayon at taon-taon, tama? Maari tayong sumigaw sa lupa. Earth, tumigil ka na sa paglaki, pero patuloy kaming lumalago. Kaya ano sa palagay niyo ang mangyayari sa ebanghelyong ito? Magtatagumpay tayo habang lumalago sa espiritual. Nang may tiyak na resulta, ipinagkatiwala sa atin ng Diyos ang Ibanghelyo. Hiniling niya sa atin na ipangaral ang magandang balita ng kaligtasan. Naalala ko na nagkwento ako sa inyo minsan tungkol sa mga elepante sa zoo. Nagpunta ang isang lalaki sa isang zoo. At napansin niya na nakatali ang isang nanay na elepante gamit ang manipis na lubid habang nakatali ang isang batang elepante gamit ang napakakapal na lubid. Labis itong nakakapagtaka. Inisip niya, nakakailanganin ng makapal na lubid para sa nanay na elepante at ng manipis na lubid para sa batang elepante. Dahil marahil na mas mahina ang batang elepante kaysa sa nanay na elepante. Kaya tinanong niya ang tagapagsanay kung bakit nila ito ginawa. Pagkatapos, sinabi ng tagapagsanay na ang mga batang ilipante ay mayroon pang di maamo na karakter kaya nais nilang tumakbo sa labas. Pag tinatali ang mga ito, hindi sila mapakali. Nagpupumiglas sila at sumisipa. Sinusubukan nila ang lahat ng kanila makakaya para makatakbo palabas. Kaya tinatali nila ang mga batang ilipante gamit ang makakapal na lubid, hanggang sa isipin nito na hindi ito mapipigtas gaano man nila subukan. Pag nagsisimula ng sumuko ang mga batang ilipante, tinatali nila ang mga ito gamit ang maninipis na lubid. Pagkatapos, kahit na nakatali ang mga ito sa maninipis na lubid, hindi na nila iniisip na tumakbo palabas dahil lang sa katotohanan na sila ay nakatali. Sa ibang salita, sumusuko sila sa pagtakas. Ngayon, sinasabi ng Diyos sa atin na, Iligtas ang mundo, ibibigay ko sa inyo ang lahat ng otoridad at luwalhati ng langit. Sinasabi ng Diyos sa atin na tutulungan niya tayo sa anumang kailangan natin at ipagkakaloob sa atin ang anumang kinakailangan para sa pagsasagawa ng misyon. Gayunpaman, kung isipin lang natin ang mga problema at sasabihin, sinubukan namin iyon pero hindi ito gumana. May ganito at ganoong problema pag nangangaral sa mga apartment. Ang kaisipang ito ay isang problema. Binigyan tayo ng kapangyarihan na gawin ang gawain. Pero kung susuko tayo sa halip na hamunin ng mga sarili natin gaya ni Edmund Hillary, magiging isang tunay na problema ito. Gaya ng mga nanay na elepante na tahimik na nakatali gamit ang maninipis na lubid kahit na may sapat silang lakas para putulin ito ang mga taong sumuko na ay sumusuko sa lahat pag may maliit na hadlang kahit na may kapangyarihan silang mapagtagumpayan ito. Iniutos sa atin ng Diyos na iligtas ang mundo, tumigil ang mundong ito sa pag-unlad. Pero paano naman tayo? Patuloy tayong lumalago kahit ngayon. Mga kapatid, dapat nating sabihin, Earth, tumigil ka sa paglaki. Pero ang Zion namin ay patuloy na lumalago araw-araw sa global na nayon na ito. Hindi mo ako kailanman matatalo. Nang may ganitong uri ng pag-iisip, bumangon tayong lahat at makibahagi sa gawain ng ibanghelyo na ipinagkatiwala sa atin ng Diyos. Ipinagkatiwala sa atin ng Diyos ang gawain ito dahil ito ay isang bagay na makakaya nating gawin. Ang ating Diyos ay hindi isang walang ingat o walang awang Diyos na nagkatiwala sa atin ng isang bagay na hindi natin kayang gawin at na hindi man lang natin maisip na maisasagawa. sa gawa. Tingnan natin ang Matthew chapter 28 at paalalahanan ang ating mga sarili ng banal na utos ng Diyos na iligtas ang mundo at itanim natin ito sa ating mga puso. Tingnan natin ang verse 16. Samantala ang labing isang alagad ay pumunta sa Galilea, sa bundok na itinuro sa kanila ni Jesus, at nang siya'y kanilang makita, ay kanilang sinamba siya. Subalit ang ilan ay nag-alinlangan, Lumapit si Jesus at sinabi sa kanila, Ang lahat ng otoridad sa langit at sa ibabaw ng lupa ay ibinigay na sa akin. Ito ay utos mula kay Kristo na siyang nagtataglay ng lahat ng otoridad sa langit at sa ibabaw ng lupa. Ito ay isang bagay na tayo lang ang makakagawa. Walang ibang relihiyosong organisasyon sa mundong ito. Walang ibang bansa, walang ibang grupo, walang ibang tao ang makakagawa ng gawain ito. Ito ay isang gawain na iniutos ng Diyos tanging sa kanyang mga anak at hiniling sa kanila na gawin. Verse 19, Kaya't sa paghayo ninyo, ano ang sinabi ni Jesus nang sinabi niyang humayo tayo? Sinabi niyang, Ang lahat ng otoridad sa langit at sa ibabaw ng lupa ay nasa aking mga kamay. Kaya humayo kayo, susuportahan at tutulungan ko kayo gamit ang otoridad na mayroon ako sa langit at sa ibabaw ng lupa. Tingnan natin muli ang verse 19. Kaya't sa paghayo ninyo, gawin ninyong alagad ang lahat ng mga bansa. Bautismuhan ninyo sila sa pangalan ng Ama at ng Anak at ng Espiritu Santo at turuan silang sundin ang lahat ng mga bagay na iniutos ko sa inyo. Dapat tayong humayo at magturo sa mga tao ng mga bagay na iniutos sa atin ng Diyos. Hindi natin sila dapat naturuan ng ibang bagay. Ipinagkatiwala sa atin ng Diyos ang isang banal at espiritual na bilin. Ano ang mangyayari pag ginawa natin ito? Tingnan natin muli ang verse 20. At turuan silang sundin ang lahat ng mga bagay na inuutos ko sa inyo. At narito, ako'y kasama ninyong palagi hanggang sa katapusan ng panahon. Lagi tayong sinasamahan ng Diyos at hinahayaan niya tayong gamitin ang lahat ng otoridad sa langit at sa lupa sa ngalan ng Diyos. Kaya sinasabi sa atin ng Diyos na huwag mag-alala kundi ipangaral lang ang Ebanghelyo. Ang huling layunin ng Diyos ay ang dalisayin ang kanyang mga anak para maging espiritual na maharlikang pagkapari. Nais niyang lumago tayo sa pamagitan ng pangangaral. Ang pangangaral mismo ay hindi layunin ng Diyos. Matatapos ng mabilis ng Diyos ang gawain ng Ebanghelyo kung gagawin niya ito ng sa niya. Kung ipapakita ng Diyos ang kapangyarihan ng Pasko sa loob lang ng isang araw, gaya noong dinala niya ang sampung salot sa Ehipto, madaling maiin maintindihan ng mga tao kung ano ang mangyayari kung hindi nila ipagdiriwang ang Paskwa. Gayunman, nais ng Diyos na lumago tayo at nais din ng Diyos na madaman natin ang bahagi ng Kanyang kapangyarihan. Nais din ng Diyos na maunawaan natin na sinasamahan niya tayo, kaya ipinagkatiwala sa atin ng Diyos ang misyon na mangaral at iligtas ang mundo. Kaya mula sa araw na ito, mag-isip tayo ng ganito. Earth, tinatalo mo ako hanggang sa mga oras na ito, pero tatalunin kita mula ngayon. Tumigil ka sa paglaki. 4.5 bilyong taon ka nang hindi lumalaki. Pero ang zayo namin ay patuloy na lumalago. Maghintay ka lang at tignan mo. Tatalunin kita. Kung mangangaral tayo ng Ibanghelyo na may ganitong uri ng pananampalataya at pag-iisip, gaya ni Apostol Pablo, masasabi nating natapos ko ang misyong ipinagkatiwala sa akin ng Diyos. Nangaral ako, nakinigman sila o hindi. Hiniaan ng Diyos na sila ang magpasya kung tatanggapin nila ito o hindi. Ngayon ay nakalaan na sa akin ang putong ng katuwilan. Sa panahon ni Apostol Pablo, ang bilang ng mga miyembro ng Zion ay tiyak na mas maliit kaysa ngayon. Dahil sinubukan nilang mangaral ng may maliit na bilang na iyon ng mga miyembro, kinailangan mangaral ang bawat isa sa kanila sa maraming tao. Gayunman, ngayon, ang ating mga miyembro ng Zion ay kasindami na ng mga bituin sa langit. Kung gagawin ng bawat isa sa atin ang ating bahagi at mga ngaral, matatapos tayo sa loob ng maikling panahon. Kahit nawala ni isa sa pitong bilyon ang nakarinig dati sa ibanghelyong ito, matatapos natin ang gawain ito ng napakabilis. Hindi natin dapat nakalimutan na ang lahat ng otoridad sa langit at sa ibabaw ng lupa ay sa ating Diyos. At na ang Diyos na may ganitong dakilang otoridad ay laging sumusuporta sa atin at nagbibigay ng lahat ng kailangan natin. Iligtas ang mundo. Pag tinignan natin ang saklaw ng misyong ito, madaling isiping, paano ko maililigtas ang mundo? Hindi ba't isa lang itong katang isip na pagpapahayag? Hindi ba't isa lang itong talinhaga? Gayunman, sa paumagitan ng misyong ito, nais ng Diyos na palawakin pa ang ating saklaw. Isaiah chapter 40 verse 12. Sino ang tumakal ng tubig sa palad ng kanyang kamay at sumukat sa langit ng sa pamagitan ng dangkal at nagsilid ng alabok ng lupa sa isang takal at tumimbang ng mga bundok sa mga timbangan at ng mga burol sa timbangan? Sinong pumapatnubay sa Espiritu ng Panginoon o bilang kanyang tagapayo ay nagturo sa kanya? Kanino siya humingi ng payo upang maliwanagan at nagturo sa kanya sa landas ng katarungan, at nagturo sa kanya ng kaalaman, at nagpakilala sa kanya ng daan ng pagkaunawa, masdan mo, ang mga bansa ay parang ano? Parang isang patak ng tubig sa timba, itinuturing na parang alabok sa timbangan. Masdan mo, kanyang itinataas ang mga pulo na parang pinong alabok. Ang Lebanon ay hindi sapat upang maging panggatong. Ni ang mga hayop niyon ay sapat na handog na sinusunog. Saan katulad ang lahat ng bansa sa harap niya? Lahat ng mga bansa ay parang walang anuman sa harap niya. Kanyang tinuring ang mga ito na mas kulang pa sa wala at walang laman. Ang mundong ito ay wala lang. Gayunman, dahil suot natin ang talukbong ng kasalanan, tila isa itong napakalaking bagay. Habang nangangaral tayo ng Ibanghelyo, maraming beses nating nakakamdaman na walang kabuluhan ang mundong ito. Ito ang dahilan kaya iniutos sa atin ng Diyos na iligtas ang mundo. Pakiusap, pag-isipang mabuti kung bakit tinatali ang mga naglalakihang nanay na elepante gamit ang maninipis na lubid. Kayang-kaya ng mga nanay na elepante na putulin ang maninipis na lubid at tumakas. Gayunman, hindi nila ito magawa dahil sumuko na sila. Kahit na ang lubid na nakatali sa kanila ay sampung beses o dalawampung beses na mas mahina kaysa sa kanila, isinusuko nila ang lahat dahil lang sa katotohanan na sila ay nakatali. Kahit na dumating sa atin ang isang maliit na hadlang, hindi ibig sabihin ito na hindi natin maisa sa ang dakilang gawain na iligtas ang mundo. Bumangon tayo, isikat natin ang liwanag, ipalaganap ang luwalhati ng Jerusalem sa buong Samaria at hanggang sa kaduluduluhang bahagi ng lupa. Isipin ang banal na misyon na, humayo kayo sa buong sanlibutan at mangaral sa buong sangkatauhan. Pag tinupad natin ang ating misyon, masasabi natin na may kumpiyansa na isakatuparan ko na ang aking bahagi na ibinigay sa akin ng Diyos. Ngayon, may nakalaan sa akin na putong ng katuwiran. Tingnan natin ang Mark chapter 16 verse 15. At sinabi niya sa kanila, Humayo kayo sa buong sanlibutan at inyong, ano? Ipangaral ang ibanghelyo sa lahat ng nilikha. Ang sumasampalataya at mabautismuhan ay maliligtas, ngunit ang hindi sumasampalataya ay parurusahan. Narito ang dalawang uri ng tao. Pag ipinapangaral natin ang Ibanghelyo, ang ilang tao ay tumatanggap sa katotohanan at ang iba ay hindi. Ibibigay ang kaligtasan sa mga tumatanggap sa Ibanghelyo at ibibigay ang kahatulan sa mga hindi. Mga kapatid, pakiusap, isaisip na tayo ay nabubuhay sa panahon ng paghuhukom. Huwag pang hinaan ng loob dahil lang sa may mga hindi nakikinig sa inyo. Siyempre, nalulungkot kayo para sa mga taong iyon at nais niyong maligtas ang lahat. Pero sinasabi ng Biblia na ang ilang tao ay tatanggap sa katotohanan at ang iba ay hindi. Kung patuloy niyong iisipin ang mga hindi tumatanggap, mag-iisip kayo magahil ng, gaano man ako magsikap, hindi ito gagana at maaaring sumuko gaya ng mga nanay na elepante na nakatali gamit ang maninipis na lubid. Sa halip na sumuko, dapat nating alalahanin na misyon natin na mangaral sa mga tao, makinig man sila o hindi. Dito, malino na sinabi sa atin ng Diyos na kung mangaral tayo, ang mga tao ay lalapit sa katotohanan, nagsasabing, Amen. Ang nakikinig ay maliligtas, at ang mga hindi naniniwala ni tumatanggap sa salita ay padurusahan. Ibinigay rin sa atin ni Jesus ang pribilehiyo at otoridad na ito. Sa Ezekiel chapter 2 verses 6 to 8, sinabihan tayo ng Diyos na mangaral, makinig man ang mga tao o hindi. At sa 2 Timothy chapter 4, hiniling sa atin ng Diyos na gawin ang ating pinakamakakaya na mangaral sa kapanahunan at sa di kapanahunan, hindi ba? Kung tayo ay mananahimik, kung patuloy tayong hindi gagawa ng anuman, nang walang kalooban na iligtas ang sanlibutan ni ipangaral ang ibanghelyo, ang kaharian ng langit ay ipagpapaliban. Ang pangangaral ay isa sa mga proseso para sa atin, kaya dapat na ipasa ng bawat isa sa atin ang hakbang na ito. Ngayon, sa mga lugar gaya ng liwasan sa malaking istasyon, naglagay rin tayo ng mga digital billboard na may nakasulat na, Maniwala sa Diyos Ina para makita ito ng mga hindi pa nakakarinig ng balitang ito. Ginagawa natin ang lahat ng pagsisikap na ipangaral ang ating ina para kahit papaano ang mga hindi nakakarinig ng ating tinig ay makita ang mga digital billboard at makaalam. Kahit sa ganitong paraan, ipinapangaral natin ang ibanghelyo sa buong mundo para walang sino man ang magsabi ng hindi ko pa kailanman narinig ang balita tungkol sa Diyos Ina. Mangaral tayo, makinig man sila o hindi. Tingnan natin ang versikulo. Ezekiel chapter 2 verse 6. At ikaw, anak ng tao, huwag kang matakot sa kanila o matakot man sa kanilang mga salita. Bagaman ang mga dawag at mga tinik ay kasama mo at nauupo ka sa mga alakdan. Huwag kang matakot sa kanilang mga salita o manlupaypay man sa kanilang harapan sapagkat sila'y mapaghimagsik na sambayan. Iyong sasabihin ang aking mga salita sa kanila, pakinggan man nila o hindi, sapagkat sila isang mapaghimagsik na sambahayan. Kung makikinig sila, sila ay maliligtas. Kung hindi sila makikinig, sila ay susumpain. Sinabi sa atin ng Diyos na humayo sa buong mundo at hayaang marinig ng lahat ang Ibanghelyo. Tingnan natin ang isa pang versikulo sa 2 Timothy chapter 4. 2 Timothy chapter 4, verse 1 Sa harapan ng Diyos at ni Kristo Jesus, na siyang hahatol sa mga buhay at sa mga patay, at sa pamagitan ng kanyang pagpapakita at sa kanyang kaharian ay inaatasan kita. Ipangaral mo ang salita, magsikap ka sa kapanahunan at sa di kapanahunan, magtuwid ka, manaway ka, mangaral ka ng may buong pagtatyaga at pagtuturo. Sinabi sa atin ng Diyos na laging ipangaral ang salita, verse 3, sapagkat darating ang panahon na hindi nila matitiis ang wastong aral, kundi sa pagkakaroon nila ng makakatingtinga ay mag-iipon sila para sa kanilang sarili ng mga gurong ayon sa kanilang sariling pagnanasa at tatalikod sa pakikinig sa katotohanan ang kanilang mga tainga at babaling sa mga kathang isip. Ngunit ikaw ay maging matino sa lahat ng mga bagay, magtiis ka ng mga kahirapan, gampanan mo ang anong uri ng gawain, ang gawain ng isip isang ebanghelista. Ganapin mong lubos ang iyong ministeryo. Ungkol sa akin, ako'y ibinuhos na tulad ng inuming handog at ang panahon ng aking pagpanaw ay dumating na. Nakipaglaban ako ng mabuting pakikipaglaban. Natapos ko na ang aking takbuhin. Iningatan ko ang pananampalataya. Kaya't mula ngayon ay nakalaan na sa akin ang putong ng katuwiran na ibibigay sa akin ng Panginoon na tapat na hukom sa araw na iyon at hindi lamang sa akin kundi sa lahat din naman ng mga naghahangad sa kanyang pagpapakita. Mga kapatid, magagawa natin ito. Binigyan tayo ng Diyos ng isang gawain na kaya nating gawin. Gaya ng hindi patuloy na lumalaki ang earth at hindi nagiging sampu-sampung beses na mas malaki taon-taon, hindi rin gaano lumalaki ang populasyon ng mundo taon-taon. Kung mangangaral tayo, matatapos ito sa lalong madaling panahon. Nais ng Diyos na gawin nating lahat ang ating misyon. Sa Isaiah chapter 60, sinabi sa atin ng Diyos na bumangon at isikat ang liwanag. Nangako ang Diyos na tutulungan niya tayo. Kung may pananampalataya tayo sa salita ng Diyos at mga ngaral tungkol sa makalangit na ina, na gawaing ipinagkatiwala sa atin ng Diyos, ang kadiliman ay aatras. Ang kadiliman na tumakip sa lahat ng bansa ay aalisin. Hindi ito isang bagay na ginagawa natin sa pamagitan ng ating kakayahan. Isinasagawa lang natin ang isang bilin. Pakiusap, Mangaral ng masipag, pakinggan man ito ng mga tao o hindi. Para sa taong ito, ang lahat ng tao sa mundo ay magbigay pansin sa Diyos Ama at sa makalangit na inang Jerusalem at pati sa Zion. Ipinapanalangin ko na ang lahat ng anak ng Zion ay susunod sa salita ni na Ama at Ina sa pinagpalang taong ito. Umaasang sumainyo ang biyaya ng Diyos. Tinatapos ko ang sermon ngayong araw. Maraming salamat.